Mi, ano bang sekreto ng glass skin face mo? O eto na, I'll show you. 'Di ba naligo kami ng pool? Syempre, hanggang dito, baon-baon ko pa rin ito sila. So, ang dala ko naman dito is ang Glutamilk Soap with Oatmeal plus Clarifying Facial Foam Wash. Tas tingnan nyo guys, galing na akong kain, galing na akong ligo. Tingnan nyo ang lips ko, andyan pa yung Wear Me Lip and Cheek Tint natin. Hinding hindi yan basta mabubura, kahit mag-toothbrush ka pa. Naalala ko dito yung mga lifeguard. Curious na curious sa mga produktong aking ginagamit dito, kaya ay napatanong sila kung anong product to at humingi pa ng kalahati, o 'di ba? Sabi ko sa kanya, kuya, try mo. At bigla nga siyang naghilamos after nung binigay ko. Syempre, dun siya sa panglalaki na C R at sabi niya, ma'am, ang ganda ng sabon, saan ka nakabili? Syempre, hindi ko pa sinabi na ako yung may-ari. Banat daw ang kanyang face at kahit siya ay lalaki, gustong-gusto niyang bumili. Since bawal ang mga staff mag-cellphone while on duty, tinanong niya na lang sa akin kung saan mabibili. Sabi ko sa kanya, gusto mo, sa'yo na lang. Sabi niya, hindi ma'am, gusto ko yung buo. <laughs>
Coffee di na yung sabon.
Wait na.
Palawan na.
Mm.